Hello guys, by the way, my name is Franklin Miras. So nandito po ako ngayon sa Elites Empire Empowered Consumerism. Guys, maraming nagtatanong kung ano ba talaga yung Elites Empire. Elites Empire is the community which is uh, marketing arms of Empowered Consumerism. So napakaganda yung sistema guys dahil uh, nandyan na, nilatag na ng founder ni Pearl Hong. So aralin mo lang siya guys, i-immerse mo, copy paste, at saka napakaganda yung sistema guys. Ayan, kaya uh, sa mga nagtatanong dyan, so ang tangi ko lang mai-advise sa inyo no, na wag na kayong patumpik-tumpik pa. Invest this uh, kind of uh, online business dahil ito ang magdadala ng mga pangarap nyo, pangarap ng pamilya nyo, na magbigyan ng magandang buhay, magkakaroon ng magandang buhay sama-sama with a time freedom and financial freedom. Dahil guys, I'm I'm a former O F W no, uh, more than twenty years in abroad, but uh, hindi nyo na maibalik guys yung oras na nasinayang nyo, na hindi nyo nakasama yung pamilya nyo uh, during the Christmas season, New Year season, hindi nyo nakasama, mag-isa kayo dyan sa abroad. So no, uh, naranasan ko rin magkasakit mag-isa, kumayod mag-isa. So ang hirap, ang hirap bilang maging O F W. So kaya ako nag-decide guys to invest this uh, kind of business dahil nakita ko guys maraming mga binagong mga tao na ordinary naging ex- extraordinary ngayon dahil na-achieve nila yung mga pangarap nila at nagkaroon sila ng massive change, nagkaroon sila ng massive income sa buhay. So katulad niyan guys, oh, yung mga sasakyan na yan, yan nagpapatunay guys, ang mamahal niyan, mga luxury car. Ayan. So it's so amazing this community. So sa lahat ng mga O F W dyan sa iba't ibang panig ng mundo, P M me how? Because I am willing to help you and bring here and bring you here in Elites Empire. Dahil napakaganda pong community na to. Walang ibang hangarin yung uh, founder namin guys, kundi makatulong sa mga, lalo na sa mga O F W na magkaroon ng massive change, massive income para sa kanilang pamilya, no. By the way, to God be all the glory. <laughs>